Ito ba kulungan? Walang aircon ah.
Wala pa tayong kama.
Kayong dalawa. Lumapit kayo.
Tinatawag ka.
Ikaw ang tinatawag.
Ikaw.
Oo, kayong dalawa.
Ha?
Tayo. Are you walking to me?
Ano yun?
Hindi mo alam?
Ano nga yun eh?
Wow.
Abay, mahina pala ito eh.
Bobo eh.
Are you walking to me? Walking! Tinatawag!
Hindi ko graduate ng elementary.
Hoy, huwag niyo akong asarin. Lumapit kayo rito. Lapit! Probinsyano ano?
Ha?
Bagong salta.
Abay, talaga pala mahina ito.
Ah.
Mali ka!
Ano pangalan mo?
Ako?
Oo.
Ako? Ako si Manila Boy!
Manila boy!
Oo, mga kosa. Si Manila Boy.
Manila boy, ah. Pugo! Buhay ka pa pala! Akala ko natigba ka na.
Eh,
Andito lang pala ito.
Niloloko mo ba ako? Hoy, hoy, hoy! Hoy, tarantado to!
Loko.
Tumigil ka!
Pasok-pasok ka, hindi ka naman kasali rito.
Tumigil ka!
teka muna, teka muna. Masyado kayo maiinit. Ano ba pangalan mo?
Wala ka na ron!
Delilah!
Samson.
Delilah!
Samson!
Delilah!
Samson!
Delilah! Delilah!
Niloloko mo ba ako?
Mukha ka namang loko-loko.
Oh, Samson! Uy! Ikaw, Samson, ikaw. Pag ikaw, ah, pinutulan ko ng buhok, ah, manghihina ka! Malakas, ah!
Tama na yan! Huwag kayong makialam! Ipakikita ko lang sa ulol na Manila Boy na yan kung sino si Ernie Barako. Alis kalabaw!
Erning Barako. Shit! Peanuts! Wow! Hulk ang dating.
Tata! Tata! Awatin niyo si Manila Boy! Tata!
Ang ingi-ingi mo, ang ingi-ingi mo.
Tata!
Ano ba, ang laki-laki mo, ang ingi-ingi. Ano ba?
Anong gulo yan?
Sila ho, inaaway nila kami!
Sila ho, nag-aaway kayo na ba, di ba?
Oo, Tata. Inaaway ako ni Kalbo eh.
Ang tatanda na ninyo eh! Pati kayo magkakakosa, nag-aaway! Magkamaya kayo! Sige! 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 Magkamaya kayo! Magkamaya kayo!
Magyakap kayo! Yakap!
Ikaw hindi ka marunong gumalang sa nakatatanda sa'yo sa grupo! Halingin mo!
Totoo bang nag-aaway kayo?
Oo, yes sir.
Oo, eto kasing kalbo to eh.
Sige, bumalik na kayo sa tarima nyo.
Oo, tata.